Tropa, may pinagbago ba?
Malambot na.
<laughs> Malambot na.
Hindi na ito nakakapagod.
<laughs> Uwi ating tropa na nakangiti. <laughs> Ayan.
Salamat, tropa.
Okay, sige. Salamat din, tropa. Sige.
Thank you, thank you.
Okay, ingat, ingat sa biyahe. Magandang hapon, mga katropa. Meron tayong ginawa na jeep. Ayan. Pinalitan natin ng dragling head tsaka dragling bar. Ayan. Ito yung luma. At pinutulan na rin ng pitman arms. Ayan. Yung unit ng tropa. Ayan. At nagre-repair naman si Master ng chassis. Ayan yung ating tropa. Ayan. <laughs> Ayan. Pinalalamig na lang yung ano, dragling. At meron daw may palag ng konti ito. Ayan. Ano mga katropa yung dragling alignment. Ayan. Tapos na. Ayan, tapos na ang tropa. Inabot na kami ng dilim. <coughs> Atras, tropa. Inabot na kami ng dilim. Tinapos. Yeah. Yeah. Ayan. Ayan na. Na tropa, may pinagbago ba?
Malambot na.
<laughs> Malambot na.
Hindi na ito nakakapagod.
<laughs> Okay, sige tropa.
Salamat, boss.
Okay. Ayan, inabot na tayo ng dilim. Okay. Ayan ang ating tropa at uuwi na. Uuwi ating tropa na nakangiti. <laughs> Ayan. Okay. Oo, konting na inalangan.
Salamat, tropa.
Okay, sige. Salamat din, tropa. Sige.
Thank you, thank you.
Okay, ingat, ingat sa biyahe. Okay, sige, sige. Ayan, inabot na kami ng dilim.